Yo! So ngayon, Law of Attraction tayo. Kung ikaw mismo hindi ka naniniwala sa sarili mong yayaman ka, hindi ka talaga yayaman. Ganun kasimple yun. Kung ikaw mismo ngayon hindi ka naniniwala na magkakaroon ka ng kotse, magiging milyonaryo ka, gaganda buhay mo, hindi talaga mangyayari yun. Kasi mismong utak mo kalaban mo eh. So, itong video na to, message lang to para sa sarili ko. A message to my future self. Or, ano lang to, magmamanifest lang ako sa video to, pero popost ko pa rin kasi gusto kong ma-inspire kayo sa akin na maniwala kayo sa sarili nyo. So, ngayon, ano ngayon, 2025, September, ano ba ngayon? Nakalimutan ko, ano September na ngayon eh. Teka lang ha, driving din kasi ako. September ano ata ngayon? September 6. September 6 ngayon. Actually, September 7 na pala ngayon kasi alas 12 na. September 7, 2025, AC Lagunsad, Soprano C. Bibili ako, it's either Mustang or Lexus or Fortuner or Hilux. Di ko alam, basta sasakyang pang big boss. Pero ang sureball ako, bibili ako ng sports car. Sureball ako dun. Bibili siguro ako ng ano, next move ko to ha, mga next move ko to. Bibili ako ng siguro Mustang or Lexus. Tapos bibili rin ako, dalawa kotse ko, gusto ko dalawa maging kotse ko. Tapos may Fortuner pa ako or Hilux na pang daily ko. Bale, yung Lexus ko pati Mustang, hindi ko siya i-daily. Hindi ko siya gagamitin pang araw-araw. Kasi ang hirap nga naman, ang hirap nun eh. Mustang, araw-araw mong kotse. So hindi, yung araw-araw kong kotse magiging Hilux or Fortuner. Tapos bibili ako ng Lexus or Mustang bilang pang Sunday car, ganun. So yun, tapos 22 ako ngayon, naniniwala ako na sobrang laki ng potential ko. As in, sobrang laki ng potential ko talaga. Naniniwala ako. So, sa internet, hindi ako mawawala dyan sa internet. As long na buhay ako, nandyan ako sa internet. As long na buhay ako, hindi ako mawawala sa internet. So, sa internet, puputok din ako. Alam ko sarili ko yun. Puputok pa ako. Ngayon, wala pa. Bata pa ako ngayon eh. Isipin mo, 22 years old ako. Meron akong 85,000 followers. Isipin mo ha, 22 years old, meron akong 85,000 followers. Tapos yung TikTok kong yan, hindi ko pa masyado sineseryoso yan. Kumbaga, freestyle pa lang yan. Paano pa kaya pag sineryoso ko na? So, sa internet, hindi ako mawawala. Sisikat din ako kasi magiging consistent ako eh.
Makakatira din ako sa Alabang siguro. It's either condo or bahay na mas maganda. Malilipat ko pamilya ko doon. Sa pamilya ko, matutulungan ko si mama, yung mga kapatid ko, matutulungan ko yan. Sa sobrang yaman ko, di na namin iisipin yung pera. Darating kami sa ganun. Pero, di ba, ang dami kong gustong mangyari. Pero, mahihirapan ako ng todo. Sobrang, sobrang hirap. Mapupuyat ako, tatamarin ako, may mga problemang dadating. Di ba? Mahihirapan ako ng todo. Kasi ang laki ng pangarap ko, isipin mo yun, no? Ang laki ng pangarap ko. Siyempre, handa rin dapat ako sa mga bagay na kasama nun. Dapat handa rin ako sa journey. Kasi para makapunta ron, kailangan kong maghirap. Kailangan kong mahirapan. I mean, di ba? Hindi maghirap, mali ako, hindi ako maghihirap. Never ako maghihirap. Pero mahihirapan ako para makapunta ako doon. Kasi sa lahat naman ng bagay, kailangan mo mahirapan eh. Gusto mo maging boksingero? Kailangan mo mahirapan. Teka lang ha, cellphone ko nasan? Uy. Yung cellphone ko, parang na-misplace ko ata. Mag-hazard ako sa gilid, mga G ha. Naaaning ako eh, cellphone ko, parang naano ko eh. Di ko alam saan napunta. Teka lang ha, kasi nagda-drive ako. Ito ba yun? Yo! Sobrang multitasking ko ngayon, ano. Di ko mahanap cellphone ko. Pero, ano guys ha, nakafocus ako sa daan. Itong cellphone, nakalapag lang yan dyan. MacBook lang yan. Nakalapag lang yan dyan. Hindi ako LTO, hindi ako ano, hindi ako gumagawa ng, hindi ako nag-using my phone while driving. <laughs> Pero anyway, wait lang, wait lang mga G. Medyo magiging mahaba to, pero okay lang kasi yung YouTube ko lang naman, ano lang naman yan para sa akin eh. Kumbaga diary eh. Di ako nag-e-expect na yayaman ako dyan or pepera ako. Hindi, ngayon diary ko lang yan. Kumbaga, ngayon, ang purpose ko lang yan para makatulong, para na rin diary sa sarili ko, para makatulong sa mga nakikinig sa akin. Yun ang talaga purpose ko. Anyway, ano lang ako dito. Kunin ko, hanapin ko lang cellphone ko ah.
Mga G. Ayun, nandito pala cellphone ko. Pero anyway, tapusin ko na to. A message to myself na lahat ng mga sinabi ko kanina, magkakatotoo yun. Real talk. 22 pa lang ako, siguro by 25 makakamit ko na yun. By 25 makakamit ko na yun. Lahat ng sinabi ko kanina, makakamit ko yun by 25. Promise. Promise sa inyo. Pero yun nga, kailangan ko mahirapan muna. Kailangan kong pagdaanan yung mga dapat kong pagdaanan. So yun mga G. Sana ma-inspire pa rin kayo kahit papano sa video ko to. Although para sa akin lang talaga to eh. Pero siguro ang lesson dito is maniwala kayo sa sarili nyo. Tapos maghanda kayo na mahihirapan kayo. Maniwala kayo na magiging mayaman kayo. Maniwala kayo na kaya nyong gawin lahat. Pero dapat handa rin kayong dumugo. Handa rin kayong dumugo para sa pangarap nyo. Handa kayong mahirapan para sa pangarap nyo. Dapat handa kayo sa journey. Hindi lang sa goal. Kasi lahat, sino ba namang ayaw magkapera? Sino ba namang ayaw yumaman? Lahat naman tayo eh. Pero hindi lahat ng tao handang dumugo para sa pangarap nila. So dapat kayo, handa kayong dumugo para sa pangarap nyo, okay? Lagi natin galingan mga G.